May mga activities ka bang sinalihan, Dara?
Sa volleyball po.
Volleyball. Wow, player pala to si Dara. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, ano, sabi nga po ng ating mga magulang, ang edukasyon ang tanging maipapamana nila sa atin na walang kahit na sino man mga Kalingap ang mga kanakaw. At alam naman natin mga Kalingap na sa ating mga beneficiaries ng Team Kalingap nila Kalingap Rab ay isa ang pag-aaral sa kanilang naitutulong, ano yung scholarship na binibigay nila sa kanilang mga tinutulungang mga kabataan, mga mag-aaral, kung saan mga Kalingap ito ay kanilang magagamit hanggang sa kanilang pagtanda mga Kalingap. At isa nga po sa mga beneficiaries po ng scholarship ni Kalingap Rab ay si Dara, kung saan po pinamalas ang natanging galing po sa kanyang pag-aaral at ibang talento. Kaugnay nga po dito mga Kalingap yung ating bibigyan ng reaction video dahil nalaman po at natuklasan po ni Kalingap Rab na si Dara pala ay may talento rin pagdating sa sports. So ano nga ba ito mga Kalingap? Tara panoorin po natin in five, four, three, two, shhh.
Kumusta naman, Dara, ang pag-aaral mo ngayon so far?
Ah, medyo magaan-gaan po kasi po nandiyan po kayong tumutulong na nag may nagturo may nagtutulong po sa'min, kayo po. Sa mga bayarin gano'n, tas sa mga project, sa pamasahe.
Ah,
Nakakaano na po, nakaka-survive na po.
nakaka-survive.
'Di po gaya ng dati sobrang hirap para maka makapasok ng isa isang linggo, ay ano limang araw.
<laughs> Siya?
Kas ano po, minsan po nag-a-absent po ako kasi wala po akong pamasahe.
Grabe. Ah, pero ngayon,
Pero ngayon po nakakaluwag-luwag na, nakaka kumpleto na po.
kumpleto na, ano? Wow.
Lahat na po.
Masaya kami kasi nakakatulong kami sa iyong pag-aaral. Kasi yun naman talaga ang gusto namin, yung pag-aaral eh.
Opo.
Kasi yan yung kayamanan mo. Kayamanan na may, may tutulong namin sa inyo.
Opo. Um, maraming maraming salamat po sa'yo Kuya Rab, kasi po 'di po kayo nagsasawang suportahan kaming dalawa ni Bea sa pagbibigay ng ano, ng grocery at sa pang araw-araw na panggagastos. Maraming maraming salamat po. Kahit wala po si mama, si papa, nandiyan po kayong tumu tumutulong sa'min. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Wow, salamat naman at na-appreciate mo yung tulong namin, Dara.
Sobra po.
<laughs> Deserve mo naman yung Dara eh.
Opo.
And hindi lang naman kami tumutulong sa'yo, pati ang mga viewers. So, salamat sa mga viewers na Uh, nanonood, hindi nag-skip ng ads kasi dahil sa inyo, si Dara ay tuloy-tuloy ang pag, pag, pa, pag-aaral. Yun, gaya nga lang po sinabi niya, magaan ang pag-aaral niya ngayon, di gaya dati na hindi niya makumpleto yung isang linggo. Ano?
Opo.
Hindi mo makumpleto. Pero ngayon, kumpleto na. May mga activities ka bang sinalihan, Dara, sa school?
Ah, volleyball. Sa volleyball po.
Volleyball. Wow, player pala to si Dara. Athlete. <laughs> Athlete si Dara. Si Bea, kumusta naman siya? Uh, marun, buti marunong siyang umuwi.
Opo, kaya naman po mag-isa. Ah, malapit naman po yung school, halos sa baba lang po. Kaya kayang-kaya naman pong lakarin.
Ah, uh, nilalakad niya lang.
Opo.
Grabe, matapang din si Bea, no? Kasi naglalakad siya kahit mag-isa. Din papunta pa uwi sa inyo. Mm, grabe.
Um, thank you po pala sa pagsundo kasi po ano, hindi na po ako mahirapan maghintay diyan sa ano, mag-ano ng maghintay ng sasakyan. 'Pag naghihintay po kasi ng sasakyan maabutin alas singko, six ganyan po.
Ah, siya?
Sobra kaya po sobrang hirap mag-ano, maghintay ng sasakyan.
Hmm.
Mas lalo po 'pag may training ako, anong oras na din po ako nakakaano, mga seven gano'n po.
Pag may training. Hmm. Mga seven.
Opo. Minsan po naawa po ako kay Bea, naabutan ko pong sa bahay pag-uwi ko ano, tulog na siya tapos hindi po siya nakakakain.
Siya?
Tulog na Ginigising ko po para kumain.
Ano yung ginagawa mo? Ginigising mo para kumain. Hmm, grabe. Hirap talaga pag yung kayo lang, ano?
Opo, walang mag-aano, walang mag-a
Walang ibang asahan, kayo lang talaga. Ah,
Kasi po sobrang traffic din po dito ano.
sobrang traffic.
Opo.
Ayan, traffic na talaga.
So ayun mga Kalingap, ano, narinig nga po natin mula kay Dara na malaking tulong po talaga yung ginagawang pagtulong nila Kalingap Rab at ng buong team Kalingap sa katulad po niyang beneficiaries na laki pong bagay na lumuwag po mga Kalingap yung mga pangangailangan nila sa buhay at yung mga kailangan po nila sa eskwelahan, yung pamasahe, pambaon, panggastos, ay malaking malaking tulong po yung nagagawa natin. Ano mga Kalingap, yun din po sabi ni Kalingap Rab, hindi mangyayari kung hindi po sa tulong ng lahat ng supporters, viewers, and subscriber na patuloy pong tumatangkilik sa ginagawang pagtulong po ng Team Kalingap. Kaya malaking parte po talaga ng ginagawang pagtulong sa ating mga beneficiaries ay dahil po sa ating mga solid viewers and supporters po at lalong-lalo na po sa mga sponsors po ng ating mga beneficiaries. Maraming maraming po salamat mga Kalingap. At ayun mga Kalingap po, nalaman po natin ano na hindi lang po pala pang pageant ano na eskwelahan sumasali itong si Dara, kundi pa pati sa mga sports katulad po ng volleyball ay sumali na rin po ito si Dara na may mga araw nga po na practice mga Kalingap ano talagang ginagawi po si Dara. At ayun nga po, dahil sa hirap po ng sakayan, pauwi po sa kanilang tahanan galing sa kanilang school, ay na-traffic nga daw po siya, kaya malaking bagay po yung ginagawa ng ilang kasamahan natin sa Team Kalingap na sinusundo po sa paaralan at inahatid po sa kanilang tahanan. So grabe mga Kalingap yung sakripisyo din na ginagawa ng ating mga Kalingap partners para po matulungan yung ating mga beneficiaries. Ano?
At ayun nga po mga Kalingap, sana po patuloy po natin suportahan ang Team Kalingap sa pagtulong at pagsuporta po sa ating mga beneficiaries. Ano, maraming maraming po salamat mga Kalingap. Huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.